Hey guys, kailan lang nilabas ang smartphone na to at talaga namang hype na hype siya ng mga unang release niya. Pero after lang ng ilang buwan, is super hindi na worth it bumili ng smartphone na to ngayon. Hey guys, ito yung limang smartphone na super hype lang ng mga unang release date nila. Pero after nga ng ilang buwan lang, is hindi ko na sila marerecommend sa inyo. Unahin ko na nga dito sa may Tecno Spark ten Pro. Grabe ang hype sa phone na to nung unang labas niya dahil nga meron siyang sixteen gig RAM, dahil nga sa may eight plus eight niya. Tapos naka two five six pa siya na internal storage na sobrang taas para sa may seven five na S R P niya. Itong April lang nilabas ang smartphone na to at after lang ng apat na buwan is hindi na siya sulit para sa akin. Dahil ang dami na lumabas sa mga bagong smartphone ngayon na mas sulit nga dito sa may Tecno Spark ten Pro. Unang-una dyan si Tecno Pova Neo three na meron sixty-three lang na S R P na meron G eighty-five din na processor na same nga lang din ng G eighty-eight na nandito sa may Tecno Spark ten Pro. Tapos naka seven thousand milliamp hour battery pa si Neo three. Or magdagdag ka na lang ng konti sa may S R P ng Tecno Spark ten Pro nga na yan, is makakabili ka ng Infinix Note thirty at ng Pova five na meron mas magandang overall na specs compare sa may Tecno Spark ten Pro na yan. Pangalawa, itong si Realme C fifty-five. Isa rin ako sa nagulat sa smartphone na to dahil totoo naman upgraded yung kanyang specs ng C fifty-five compare sa may Realme C thirty-five na sinundan niya. At nasabi ko rin guys sa may video na yon na sulit talaga si C fifty-five. Ang problema, ang dami ng Realme ngayon nagbaba na yung mga presyo, like na nga ng Realme ten na halos kasing presyo na lang ng Realme C fifty-five pero mas magandang specs compare sa may C fifty-five. Tapos si Narzo fifty Pro five G nga, nine five na lang siya. Mas mura pa sa may C fifty-five dahil eleven K yung kanyang S R P sa may eight two five six. Pero napakalayo ng agwat nila sa mga specs nila. Kaya kung balak mong bumili ng Realme C fifty-five ngayon, is hindi ko na siya marirecommend sa inyo. Pangatlo, isa to sa merong pinaka-hype na smartphone ni Infinix sa mga lumabas itong mga nakaraang buwan, itong si Infinix Zero Ultra, na meron twenty thousand mahigit na presyo sa kanyang S R P. Sobrang hype ng smartphone na yan dahil meron siyang dalawang specs na hinahype talaga ng ibang mga reviewer dyan. Dahil meron nga siyang mabilis sa charger at two hundred megapixel na camera. Ang problema, napakamahal ng price niya para sa may Dimensity nine twenty five G lang na processor. At ang lumabas ang Infinix Note thirty V I P at ang Tecno Camon twenty Pro five G. Wala na guys, dahil doon na nila pinatay ang Infinix Zero Ultra dahil nga di hamak na napakasulit ang Note thirty V I P at ang Camon twenty Pro five G. Compare sa may Infinix Zero Ultra, dahil siguradong marami sa atin na hindi naman kailangan ng mataas na camera at yung mabilis sa charger nga. Dahil yun lang naman yung nagpapahype sa Infinix Zero Ultra, kaya sa tingin ko hindi na nga worth it bilhin ngayon. Saka same processor na naman si Infinix Zero Ultra, saka si Infinix Zero five G. Tapos guys, makakabili ka ng dalawang Infinix Zero five G sa may presyo ng Infinix Zero Ultra. Pangapat, itong si Infinix Zero five G. Super hype ang smartphone na to noong unang release date niya. Pero after nga ng ilang buwan lang, parang hindi ko na nakikita ang worth it ang smartphone na to. Dahil para sa may ten thousand na S R P niya, eh marami ka nang mabibiling smartphone na mayroong mas magandang specs dito. Saka kung gaming at bypass mode lang din naman ang kailangan mo, bakit ka pa magpa five G na version? Dahil mai-offer din naman yun ng four G na version ng Note thirty four G nga, sa mas murang presyo pa. Makakatipid ka ng one five dahil eight five lang yung kanyang S R P sa may two five six na version din niya. At panglima guys, itong si Redmi Note twelve. Tagal kong hinintay ang smartphone na to. At medyo okay naman siya noong unang release date niya.
Dahil nga naka-AMOLED siya sa Snapdragon six eighty-five sa may nine thousand na S R P niya, sa may four one two eight na version. Ang kaso lang after nga ng ilang buwan, hindi ko na siya marerecommend sa inyo. Dahil para sa may nine thousand na S R P, is makakabili ka na rin ng Tecno Camon twenty Pro four G sa may eight two five six na version niya. Tapos naka G ninety-nine pa nga siya na mas malakas sa Snapdragon six eighty-five. Naka-AMOLED din si Tecno at maganda rin yung camera. Pero guys, kung mabibili nyo naman yung mga smartphone na yan sa mga discounted na mga presyo nila, eh ubang usapan na yon. Pero kung mabibili mo sila sa mga S R P nila, eh para sa akin di na sila sulit ngayon. And yun guys, yung mabilis sa video natin, palike na lang po kung nakatulong. Thanks for watching!